Panoorin natin to, magar nag-withdraw ng pera si kuya sa ATM machine. Hindi niya alam na ganito karaming lalabas na pera. Napatingin siya sa CCTV, hindi niya na alam kanyang gagawin. Panoorin natin to, magar, totoo pala yung mga multo. Grabe, nakakatakot si ate, naghihintay sa taas ng puno ng mabibiktima. Huwag na kayo mag-alala mga pre, magsiuwi na kayo, ako nang bahala dito. Panoorin natin to, magar, nagtatrabaho si kuya sa ibang bansa. Sa factory yung trabaho niya, ganito lang yung ginagawa niya, binabantayan niya yung makina. Titignan niya kung merong bara tapos tatanggalin niya na. Panoorin natin to, magar, hindi na kinaya ng motor ni kuya umahon. Dumausdos na siya, natumba na yung motor niya. Grabe, kawawa si kuya. Sugat-sugat to malamang. Tapos yung motor niya, gasgas na to, tumaob-taob pa. Uy, buti nakatayo si kuya. Nahabol niya yung motor niya. Yun, buti huminto. Panoorin natin to, magar, yung umulan lang sa inyo saglit tapos bumaha. Hindi ka makalabas kasi may botete sa labas. Yung bibili ka lang sana ng pagkain, kaso lang nagdalawang isip ka, baka ikaw pa yung makain. Panoorin natin to, magar, grabe ang sarap kumain dito. Soup number 5, lalagyan nila ng chili oil. Ang dami nito, pampalasa. Tapos meron pa, lalagyan nila ng seasoning para talagang paldo-paldo yung lasa nito. Grabe, sarap kumain dito. Panoorin natin to, magar, tignan niyo yung nangyari kay ate. Natapilok kasi siya kanina kaya yung tsinelas niya pumasok na hanggang dun sa dulo ng kanyang paa. Tignan niyo naman, nahirapan na siya. Ang hirap na tanggalin ng tsinelas niya, paano niya kaya matatanggal to? Kasi pag pinutol niya, wala na siya masusuot. Panoorin natin to, magar, ganito lang pala diskarte para kumintab yung mga salamin sa ating dashboard ng motor. Yung mga lumang-luma na, mga nagbibitak-bitak. Nilagyan lang ni kuya ng langis, tapos ito pinunasan niya na. Tignan niyo yung kalalabasan, napakakintab nito, ang ganda tingnan.